Good morning. Uh, ito ang mga nakabantay sa akin tuwing umaga. Yan. Habang nandito tayo sa concretepond, magana silang kumain. Di gaya ng isang araw, siguro mga tatlong araw ata yon. Ano? Uh, nasira yung ano natin, pump. Ayan, kaya medyo nagkaroon ng problema yung tubig nila. Siyempre, ito kasi, ano eh, oh, floater yan eh, oh, dire-diretso yan eh. Ito yung mga bantay, oh, ang dami. Yan. Oh. Ito yan, dito yan, ito yung ano, oh. Dito na pupunta yung uh, tubig galing sa concretepond. Hmm. Pero ngayon malinis na siyempre, kaya alam mo, malinaw, malinaw na sila. O siya. Ayan, dito naman tayo sa kabila mag-harvest eh. Dito naman tayo sa balon. Ayan. Mababaw lang to, itong balon na to. Wala pa itong uh, five feet.
So mas malalaki yung isda dito compare dun sa concretepond. Uh, iba talaga kapag uh, hindi crowded ng ano eh, ang isang pond. Kasi pagka crowded, uh, talagang hindi sila ganun lalaki. Hindi ko na nakikita dito yung ano, yung mga tinika na inilagay namin. Walong piraso yun eh. Sila yung unang-una dito. Mas bagay, ano yun eh. Madal- lagi nasa uh, pinakailalim, pinakaburak. Doon sumisiksik yun. Ah. Natatakot ito sa mga alaga. Tulad ng mga pusang ito. Lalaki na, na uli yung mga kangkong. Ito yung tubig natin. Manggagaling yun. Ito malalim to. So yung pump natin dito, iaangat na yung tubig dyan. So ito yan. Ayan. Yun. Hanggang doon. Tapos ito dyan. Ayan. Yan ang doon lumulusot. Yung marumi. Tapos ito na. Ayan. Tapos dito. Ayan. Tapos diretso na nga dun sa Kinain na ang ano. <clears throat> Ayan, diretso na doon dito sa, ayan, dito sa balon. Ito yung ating asola. Ayan, tinanim natin kanina yan. Hmm. Ang bilis dumami. Pandan. Hmm. Tapos ibabaw niya ang pag talong. Hmm. So ito. Meron tayong sili. Ayan. Okra. So yun. Unang trabaho natin, pagkagising, ito na agad sila agad. Papakainin agad, siyempre. Uh, wala namang aasahan yan sila, kundi tayo. Ito medyo ano yun, ano ng bagyo eh, kaya ganyan itsura. Oh. Hindi na ganun kaganda uli. Pero yun nandun sa lupa, ganda. Malinaw ang tubig, ang ganda. Nakakatuwa. At least kung ano, komportable na uli sila. Okay, salamat sa inyo sa patuloy niyong pagsubaybay. Uh, next video na lang ulit tayo. At uh, yan yung update sa ating uh, concretepond. Yan. Ito yung mga bantay natin. Oh.